Magandang araw sa inyong lahat, mga kapatid. Ah, gusto ko sanang sa sandaling panahon bago tayo sumagot ng mga tanong, maipaunawa sa ating mga kababayan at sa ating mga kapatid ang ating intensyon kung bakit nagsasalita tayo. Si San Pablo nung araw, ibinigay niya ang dahilan kung bakit siya nagsasalita. Doon sa Korinto, ang kanyang dahilan kung bakit siya nagsasalita ay nasa four trese ng ikalawang Korinto.
Ngunit yamang mayroong gayon ding espiritu ng pananampalataya na gaya ng nasusulat, sumampalataya ako at kaya't nagsalita ako. Kami naman ay nagsisisampalataya at kaya't kami naman ay nangagsasalita.
Ang pagsasalita po ng mga apostol, partikular si San Pablong sumulat nito, ay dahil sa kanyang pananampalataya. He speaks out of faith, not of any other intention. While there are those who have other intentions than faith, the apostles and the preachers of the Lord Jesus Christ in the first century church speak because of faith. As it was written by the Apostle Paul, we having the same spirit of faith, according as it is written, I believe, therefore I have spoken. We also believe and therefore speak. Sumasampalataya, kaya ako nagsasalita. So ang pagsasalita, hindi dahil magkakapera o manloloko sa kapwa, o kaya ay magiging sikat, o kaya ay magiging ah, makakaimpluwensya sa gobyerno. Hindi po ganon ang modo o intensyon ng pagsasalita ng mga apostol ng una. It is not because of anything else but faith, according to Paul. In Spanish, it says,
Pero teniendo el mismo espíritu de fe, según lo que está escrito, creí, por tanto hablé. Nosotros también creemos, por lo cual también hablamos.
nosotros también creemos, por lo cual también hablamos. No hay otro razón por los apóstoles para hablar sin sino por causa da fe.
In, in Portuguese it says, Ora, temos o mesmo espírito de fé, conforme está escrito, cri, por isso falei. Também nós cremos, por isso também falamos. In, in Cebuano, apan sa nabatonan namo ang mao gayud nga espiritu sa pagtuo, ingon sa nahasulat, mituo ako ug tungod niana nagsulti ako. Mingtuo usab kami ug tungod niana nagasulti usab kami. There is no reason why they are speaking other than faith. In Kapampangan it says,
Dapot antina ning atintamong milulupang espiritu ning kasalpantayanan, agpangketang makasulat, meniwala ku at nung inya maniabi ku, ikami man maniwala kami, at king uli na naman niti maniabi kami.
it is well said by the Apostle Paul, king uli na niti manyabi kami, uling maniwala kami. Nung kapilan pa man manyabi la o magsalita la, magsalita la pauli na ning kasalpantayanan na, na ali, e pauli na ning ganansya o pera o nano pa mang bagay. Ah, ganyan din sa Bicol, Brad Mel.
Alagad huling igwa kan iyo man sanang espiritu nin pagtubod, siring sa nasusurat, ako nagtubod, asin kaya ako nagtaram. Kami man nagtutubod, asin kaya man kami nagtataram.
Kami man nagtutubod, asin kaya man kami nagtataram. Ang tataramon ng mga apostol, walang ibang intensyon kundi ang pananampalataya. Uh, because of my faith, whenever I encounter things or teachings against the faith that I have known in the Bible, eh kayo lumagay sa lagay ko, alam mo yung nasa Biblia, hindi ka makikibo dahil matitigas na ang puso ng mga mayayaman at mga marurunong, akala nila tamang-tama na sila. Eh baka kahit sa isang basurero o isang pulubi, mailigtas mo dun sa paniniwalang si Kristo raw, hindi espiritu, kundi isang tao. Eh alam nyo kung sinabi niya yan nung si Kristo nasa lupa, dahil si Kristo'y nagkatawang tao, nangaral sa lupa, pinaglihi ni Maria yung kanyang katawang tao. Eh kung noon niya sinabi yan, baka sakali hindi ako kumibo eh. Dahil nung panahon na yung nasa lupa si Kristo, talagang nasa katawan tao siya. Pero ngayon mo sasabihin na si Kristo eh tao, hindi espiritu, mali yun sa Biblia. Pakinggan nyo ho, mga kababayan, sa singko ng ikalawang Korinto, versikulo labing-sais.
Kaya nga, mula ngayon ay hindi namin nakikilala ang sino man ayon sa laman. Bagamat nakilala namin si Kristo ayon sa laman, ngunit sa ngayoy, hindi na namin nakikilala siyang gayon.
Makapanhik na sa langit si Kristo. Namatay po siya, nabuhay siya mag-uli. Pagkabuhay niya mag-uli, nangaral siya sa mga apostol ng apat na pung araw. Pagkaraan ng apat na pung araw, pumanik siya sa langit. Nung makapanhik na siya sa langit, nagsalita ang Apostol Pablo. Sabi ni Pablo, mula ngayon, mula kailan? Mula nung pumanik na si Kristo sa langit, hindi na namin nakikilala ang sino man ayon sa laman. Bagaman nakilala namin si Kristo ayon sa laman, ngunit ngayon, hindi na namin siya nakikilalang gayon. Hindi na ayon sa laman ang pagkakilala nila kay Kristo. Kasi, eh, nag, pumanik na nga sa langit eh. Nabuhay na ngang mag-uli eh. Di, hindi na ayon sa laman ang pagkakilala namin sa Kanya. Eh ano na ang pagkakilala ng mga apostol kay Kristo? Basahin natin ang ikalawang Korinto tres disisais.
Ngunit kailanmat magbalik sa Panginoon ay maaalis ang talukbong. Ngayon, ang Panginoon ay siyang Espiritu, at kung saan naroroon ang Espiritu ng Panginoon, doon ay may kalayaan.
Liwanag ang sabi ni Apostol Pablo, pagka nagbalik sa Panginoon, maaalis yung talokbong ng kaisipan ng mga taong nadidiliman. Ang sabi ni Pablo, ngayon. Bakit merong salitang ngayon? Kasi nung nandito siya sa lupa, hindi pa siya espiritong, uh, masasabing purong espiritu. Kasi nandito pa siya sa lupa, kaya meron pa siyang katawan tao. Eh nung pumanik na siya sa langit, sabi ng Apostol Pablo, ngayon ang Panginoon ay siyang espiritu. At kung saan naroon ang espiritu ng Panginoon, doon ay may kalayaan. Kaya mga kapatid, ngayong ating panahon na nasa langit na si Kristo, hindi na siya taong may katawan na laman at buto. Kasi yun pong katawan nating laman at buto, hindi makakapasok sa kaharian ng Diyos yan. Ano kasi yan, materya yan eh. Masisira yan eh. Mag-travel ka lang sa space eh. Pagka meron kang laman at buto, hindi ka matatagal. Sabi nga ng mga siyentipiko, pagka ikaw nakarating dun sa radiation belt, kasi ang mundo po, pagkalagpas mo dun sa atmosphere ng mundo, meron tinatawag na radiation belt. Pagpasok mo ron sa radiation belt na yon, hindi ka na mabubuhay kung meron kang laman at buto.
Eh kaya scientifically, and most especially, biblically speaking, nang si Kristo'y manik na sa langit, tapos na yung kanyang misyon sa lupa, yung katawan niya na yon, pinalitan na yon ng isang maluwalhating espiritual na katawan. Kaya hindi mo na pwedeng sabihin siya'y tao. Kasi kung tao ka na may laman at buto, hindi ka makakapasok sa langit, ang sabi ni Pablo. Hindi pwedeng itong laman pumasok sa langit. Yung buto na may kasiraan. fifteen fifty ng unang Korinto.
Sinasabi ko nga ito, mga kapatid, na ang laman at ang dugo ay hindi makapagmamana ng kaharian ng Diyos, ni ang kasiraan ay magmamana ng walang kasiraan. Narito, sinasaysay ko sa inyo ang isang hiwaga. Hindi tayong lahat ay mga tutulog, ngunit tayong lahat ay babaguhin. Sa isang sandali, sa isang kisap mata, sa huling pagtunog ng pakakak, sapagkat tutunog ang pakakak at ang mga patay ay mga bubuhay na mag-uli na walang kasiraan, at tayo'y babaguhin. Sapagkat kinakailangan na itong may kasiraan ay magbihis ng walang kasiraan, at itong may kamatayan ay magbihis ng walang kamatayan. Datapwat pagka itong may kasiraan ay mabihisan ng walang kasiraan, at itong may kamatayan ay mabihisan ng walang kamatayan, kung magkakagayon ay mangyayari ang wikang nasusulat, nilamon ng pagtatagumpay ang kamatayan.
Ng proseso, mga kababayan. Ang sabi ni Pablo, yung laman at dugo, hindi makakapasok sa kaharian ng langit. Hindi pwede sa langit yung laman at dugo. O ang may kasiraan ay magmamana ng walang kasiraan. Hindi pwede. May kasiraan kasi itong laman na ito. Nabubulok ito eh. Kaya sabi niya, sinasabi ko ito, ang isang hiwaga, hindi lahat ng tao matutulog o mamamatay. Ngunit ang lahat ng maliligtas naman ay babaguhin. Sa isang sandali, sa isang kisap mata, sa huling pagtunog ng pakakak, sa pagkatutunog ng pakakak at ang mga patay ay mga bubuhay na mag-uli na walang kasiraan at tayo'y babaguhin. Kaya babaguhin po itong pagkataong ito bago ka pumanik sa langit eh. Hindi kasi pwedeng ipanik mo sa langit yung laman at buto. May kasiraan yan, mamamatay ka. Pag nag-travel ka in space na may laman at buto, mamamatay ka. Kaya kailangan mapalitan ito. At ano ang ipapalit?
Pagka nabuhay pong mag-uli yung taong maliligtas, papalitan tayo ng katawan sa tres twenty ng Pilipos.
Sapagkat ang ating pagkamamamayan ay nasa langit, mula doon ay hinihintay naman natin ang tagapagligtas, ang Panginoong Hesukristo, na siyang magbabago ng katawan ng ating pagkamababa upang maging katulad ng katawan ng kanyang kaluwalhatian, ayon sa paggawa na maipagpapasuko niya sa lahat ng mga bagay sa kanya.
Babaguhin ni Kristo pagparito niya yung ating katawan ng pagkamababa. Pag nabuhay tayo mag-uli mula sa mga patay, bago tayo pumanik sa langit, kung maliligtas tayo, babaguhin yung ating katawan gaya ng kanyang katawan ng kanyang kaluwalhatian, sabi ni San Pablo. We will be changed. And the change will be like the body of the Lord Jesus Christ, His glorious body, na yung katawan niya, nung mabuhay siya maguli sa mga patay, nakakapasok sa saradong pintuan at bintana. Hindi na po yun, ano, hindi na po yun materya na kagaya ng laman at buto, maluwalhati ng katawan. At yun po ang sinasabi sa Biblia, kaya yun ang aking ipinipilit eh. Bakit? Eh kasi pinalitan na nga siya bago siya pumanik sa langit, nagpalit na ng katawan ng Panginoong Hesukristo. Katawang ukol sa langit. Basahin natin ang unang Korinto fifteen forty-two, kapatid na Daniel.
Gayon din naman ang pagkabuhay na mag-uli ng mga patay, itinatanim na may kasiraan, binubuhay na mag-uli na walang kasiraan, itinatanim na may katawang ukol sa lupa, binubuhay na mag-uli na katawang ukol sa espiritu. Kung may katawang ukol sa lupa, ay may katawang ukol sa espiritu naman.
May katawan tayong ukol sa lupa, may katawang ukol sa espiritu naman, hindi na yung laman at buto. Ano? Eh kaya, ang sabi pa sa forty-nine, kapatid na Daniel,
At kung paanong tinaglay natin ang larawang ukol sa lupa, ay tataglayin din naman natin ang larawang ukol sa langit.
kung paanong si Kristo, nagkaroon siya ng katawang ukol sa langit, inalis yung katawang ukol sa lupa, eh gayon din yung susunod sa kanya. Kung paanong tinaglay natin ang wika ni Pablo sa mga Kristiyano, ang larawan o yung katawang ukol sa lupa, tataglayin naman natin ang larawang ukol sa langit. Kaya mawawala na yung laman at buto, papalitan ng Diyos ng isang maluwalhating katawan. At yun ay espiritu na. Kaya si Kristo ganun din po. Nung siya'y nasa lupa, nagkatawang tao siya. Talagang yung katawan niya, tao.
Meron siyang laman, meron siyang buto, napapagod, kumakain, natutulog. Pero nung mabuhay siyang maguli sa mga patay at umakyat na siya sa langit, ang sabi ni Pablo, kung nakilala man namin si Kristo ayon sa laman, ngayon hindi na namin siya nakikilalang gayon. Bakit? Sabi niya, ngayon ang Panginoon ay Espiritu. Nung nasa langit na, Espiritu yung Kristo. Bago pa siya magkatawan tao, Espiritu talaga ang kalagayan niya. Kasama siya ng Ama eh. Bahagi siya ng Ama eh. Basahin natin ang four twenty-four ng Juan.
Ang Diyos ay Espiritu at ang mga sa Kanya'y nagsisisamba ay kinakailangang magsisamba sa Espiritu at sa katotohanan.
Ang Diyos ay Espiritu. Yung Ama sa langit, yung gumawa ng lahat ng bagay, Espiritu yon. At si Kristo, bago magkatawan tao, nasa sinapupunan siya nung Ama na Espiritu. Pwede ba namang nasa sinapupunan siya ng Espiritu? Eh, tao naman pala siya. Basahin natin ang one eighteen ng Juan.
Walang taong nakakita kailanman sa Diyos. Ang bugtong na anak na nasa sinapupunan ng Ama, siya ang nagpakilala sa Kanya.
Ang bugtong na anak, nasa sinapupunan ng Ama. Eh, ang Ama ay Espiritu. Eh, nasa sinapupunan niya si Kristo. Pwede ba namang ang Ama ay Espiritu, ang nasa sinapupunan niya ay tao? Mali yun. Kung ang Ama ay Espiritu, si Kristo Espiritu rin. Parang ganito mga kababayan, ho, para maintindihan nyo lang. Bibigay ako ng halimbawa. Si Eva, nasa tadyang ni Adan. Eh kung si Adan ay tao, si Eva rin ay tao. Di ba? Eh kasi may laman at buto si Adan. Eh ang ginawa ng Diyos, basahin natin ang dos ng Henesis twenty-one.
At hinulugan ng Panginoong Diyos ng di kawasang himbing ang lalaki, at siya'y natulog, at kinuha ang isa sa kanyang mga tadyang at pinapaghilom ang laman sa dakong yaon. At ang tadyang na kinuha ng Panginoong Diyos sa lalaki ay ginawang isang babae, at ito'y dinala niya sa lalaki. At sinabi ng lalaki, ito nga'y buto ng aking mga buto at laman ng aking laman. Siya'y tatawaging babae sapagkat sa lalaki siya kinuha.
Yun, may butot may laman si Adan, may butot may laman din si Eva. Kasi sa tadyang ni Adan kinuha si Eva, yung babaeng ginawa ng Diyos para maging kanyang asawa. O ganun din naman ang Kristo, mga kababayan. Ang Kristo na anak ng Diyos, nang umpisa, nasa sinapupunan ng Diyos. Eh, ang Diyos ay Espiritu. Natural yung nasa sinapupunan niya, Espiritu rin.
Eh kaya lang, bago pa lumikha ang Diyos ng mundo at ng universo, yung kanyang anak na nasa sinapupunan niya, ipinanganak niya. Basahin natin ang one four ng Hebreo. Pakinggan nyo.
Na naging lalong mabuti kaysa mga anghel, palibhasa'y nagmana ng lalong marilag na pangalan kaysa kanila. Sapagkat kanino nga sa mga anghel sinabi niya kailanman, "Ikaw ay aking anak, ikaw ay aking ipinanganak ngayon." At muli, ako'y magiging kaniyang ama at siya'y magiging aking anak.
Ipinanganak, no, yung nasa sinapupunan ng Ama, ipinanganak niya. Maging lalo siyang mabuti kaysa mga anghel kasi nagmana siya ng lalong dakilang pangalan kaysa sa kanila. Sapagkat kanino nga ika sa mga anghel sinabi ng Diyos kailanman, ikaw ay aking anak, ikaw ay aking ipinanganak ngayon. Di ipinanganak pala ng Ama yung anak. Basahin natin ang katuparan niyan sa two seven ng awit.
Aking sasaysayin ang tungkol sa pasya, sinabi ng Panginoon sa akin, "Ikaw ay aking anak, sa araw na ito ay ipinanganak kita."
Pinanganak ng Diyos mismo si Kristo. Bago siya ipinanganak sa laman ni Maria, ipinanganak muna siya ng Diyos. Noon sa panahong nauna, pinanganak siya ng Diyos Ama, mismong yung amang nanganak. Sabi, ikaw ay aking anak, sa araw na ito, ipinanganak kita. Kailan ba yung nangyari na ipinanganak siya ng Ama? Mula sa kanyang sinapupunan, inilabas ng Ama yung kanyang anak. Basahin natin ang labing-siyete singko ng Juan.
At ngayon, Ama, luwalhatiin mo ako sa iyo rin ng kaluwalhatiang aking tinamo sa iyo bago ang sanglibutan ay naging gayon.
Kita nyo, bago pa pala naging sanlibutan ang sanlibutan, bago pa nilikha ang universo, ang mga planeta, ang galaxy, sabi ni Kristo, Ama, luwalhatiin mo ako sa iyo rin ng kaluwalhati ang aking tinamo sa iyo bago ang sanlibutan ay naging gayon. Bago pa nilikha ang mundo, bago pa nilikha ang sanlibutan, niluwalhati siya ng Ama. Ano ba ibig sabihin nung niluwalhati siya ng Ama bago ang sanlibutan ay naging gayon? singko singko ng Ebreo.
Gayon din si Kristo man ay hindi nagmapuri sa kanyang sarili upang maging dakilang saserdote, kundi yaong sa kanya ay nagsabi, "Ikaw ay aking anak, ikaw ay aking naging anak ngayon."
Yun ang kaluwalhatian tinamo niya. Tinawag siya ng Diyos na anak. Ang sabi, Hindi nagmapuri si Kristo sa kanyang sarili upang maging dakilang saserdote, kundi yaong sa kanya'y nagsabi, ikaw ay aking anak, ikaw ay aking naging anak ngayon. Bakit naging anak? Ipinanganak nga siya eh. Mula pa doon sa walang hanggan si Kristo, pinanganak na siya ng Diyos. Mula sa eternity, pinanganak na siya. Bago pa nilikha ang mundo, bago pa nagkaroon ng mga ng mga planeta, bago pa nagkaroon ng universo, ipinanganak na siya ng Diyos mula pa doon sa walang hanggan. Katunayan sa singko dos ng Mikas. Pakinggan nyo.
Ngunit ikaw, Bethlehem Efrata, na maliit upang lumagay sa libo-libo ng Huda, mula sa iyo ay lalabas sa akin ang isa na magpupuno sa Israel, na ang pinagbuhatan niya ay mula ng una, mula ng walang hanggan.
Ang pinagbuhatan niya, ang wika, yung ipanganganak sa Bethlehem, ang pinagbuhatan niya mula ng una, mula ng walang hanggan, doon pa sa eternity, ipinanganak na ng Ama ang kanyang anak. Eh noon, espiritu si Kristo noon. Espiritu kasi yung Ama eh. Ngayon, yung espiritong anak ng Amang Espiritu, nagkatawang tao sa panahon ng uh, unang siglo. Ano yung kanyang katawang tao? Yung katawang taong ipinaglihi naman ni Maria. Kaya nung pumasok siya sa lupa, espiritu siya, may nakahanda na sa kanyang katawan. Nung pumasok siya sa sanlibutan, galing kasi siya sa Ama eh. Basahin natin ang G five ng Ebreo.
Kaya't pagpasok niya sa sanlibutan ay sinasabi, hain at handog ay hindi mo ibig, ngunit isang katawan ang sa akin ay inihanda mo.
Nung pumasok siya sa sanlibutan, bakit siya pumasok? Eh hindi naman siya dito nag-umpisa sa sanlibutan eh. Ayon sa Biblia eh. Hindi ka pa pinaglilihi. Nasa tatay ka pa lang. Umiiral ka na. Nasa balakang pa lang ni Abraham. Umiiral na si, si Levi. Nasa balakang pa lang siya ni Abraham. Kaya ang sabi sa G five ng Ebreo,
Kaya't pagpasok niya sa sanglibutan ay sinasabi, hain at handog ay hindi mo ibig, ngunit isang katawan ang sa akin ay inihanda mo.
yun, may katawan ang nakahanda sa sanlibutan. Yun nga yung ipinanganak ni Maria, yung katawan na tao. Na kay Maria nag-umpisa yung katawan. Pero yung pumasok dun sa katawan, eh hindi rito nag-umpisa sa sanlibutan. Ang sabi ng Biblia, pagpasok niya sa sanlibutan, ay ba't pumasok? Kasi galing siya sa ibang lugar. Galing siya sa Ama, sa trenta y otso ng Juan.
Sapagkat bumaba akong mula sa langit, hindi upang gawin ko ang aking sariling kalooban, kundi ang kalooban ng nagsugo sa akin.
Meron ba naman bumaba na hindi umiiral? Paano nakababa kung hindi umiiral? Kaya lang nagkaroon ng Kristo nung ipanganak ni Maria. Eh hindi mo ba binabasa yung Biblia? Nakasulat sa Biblia, di ba? Bumaba ako mula sa langit. Pagbaba niya, pumasok siya sa sanlibutan. Nung pumasok siya, may nakahanda na sa kanyang isang katawan. Yun yung ipinanganak ni Maria, yung katawan tao. Yun yung tinuli, yun yung napagod, yun yung pinatay sa krus. Yung katawan. Pero yung nandun sa loob ng katawan, aba, hindi tao yun, espiritu yun, na ipinanganak ng Ama bago pa ang sanlibutan ay naging gayon. Yun yung galing sa Ama sa langit, tapos pumasok, bumaba sa lupa. Bumaba akong mula sa langit, hindi upang gawin ang sarili kong kalooban, kundi ang kalooban ng nagsugo sa akin. Sa mga katuwid, yung nagsugo sa kanya nasa langit. At siya nasa langit din. Isinugo siya, pumasok siya ngayon sa sanlibutan. Nung pagpasok niya sa sanlibutan, may nakahanda ng isang katawan. Yun yung katawang tao. Pero nung mamatay siya, yung katawan tao na yon, nung mabuhay siyang mag-uli, pinalitan yon ng isang maluwalhating katawang espiritu. Para sabihin ngayon na si Kristo'y tao at hindi espiritu. Malaking kasinungalingan. Hindi nila naiintindihan ang pasimula at anong nangyari kay Kristo. Sana naintindihan niyo ako, mga kababayan. Pinangangaral ko lang naman na si Kristo hindi tao on the general concept. Pinangangaral ko mula nung umpisa pa nineteen eighty. Hindi tao yan, anak ng Diyos yan eh. Ang anak ng kalabaw, kalabaw. Hindi pwedeng sabihin mo yung anak ng kalabaw, kambing. Hindi pwede yun. Pag anak ng tao, tao. Eh pag anak ng Diyos, Diyos yun. Eh, wala pa si Maria, eh, pinanganak na ng Diyos si Kristo eh. Eh, pinanganak kay ni Maria. Ang pinanganak yung katawan. Hindi ka ba nakakaintindi? Yung, ang ipinanganak yung katawan, hindi yung pagka-espiritu ni Kristo. Dahil yung kanyang kalagayan bilang anak ng Diyos na espiritu, wala pang mundo, meron na nun. Sana naintindihan niyo ako, mga kababayan. Hindi ko lang matatanggap na lalapastanganin ng kahit na sino si Kristo na sasabihin taon-tao lang. Nagkatawan tao si Kristo, pero hindi siya tao. Espiritu siya, anak siya ng Diyos. Ipinanganak bago pa ginawa ang sanlibutan. At nung siya'y magkatawan tao, namatay siya. Pagkatapos niyang mamatay, nabuhay siyang mag-uli, pumanik siya uli sa langit. Bago siya pumanik sa langit, pinalitan uli yung kanyang kalagayan. Pinalitan siya ng isang katawang maluwalhati, espiritual na katawan. Yan ang katotohanan sa Biblia. At sana naunawaan nyo, kaya ako nagsasalita. Magtatanong kayo, mga kababayan, ano? Sasagot ako, ang isasagot ko pananampalataya, hindi pandaraya.
Alin yung pananampalatayang isasagot ko? Yung nasa Biblia. Sabi ni Pablo eh, nagsasalita ako dahil ako'y sumasampalataya. Subukan nyo. Kahit anong itanong nyo ang isasagot ko sa inyo, yung pananampalatayang nakasulat sa Biblia.